Uy! Hindi mangyayari yan. Ilabas niyo si Mang Kiting. Si Ram? Papunta na si Ram sa kampo nyo para ubusin kayo. Mas mabuti ilabas nyo si Mang Kiting para hindi, ah, hindi na kayo maubos. Akala, akala nyo lang malakas kayo pero uubusin namin kayo. Huwag kang tumawa, ilabas mo si Mang Kiting. Si Mang Kiting, tatapusin kita ngayon kapag hindi, hindi mo sabihin kung nasaan si Mang Kiting. Hindi totoong patay na si Mang Kiting. Ilabas mo si Mang Kiting. Dahil tatapusin kita ngayon kapag hindi, hindi ka magsasabi ng totoo. Nasaan si Mang Kiting? Huwag kang tumawa. Hindi ako nagbibiro. Bitawan mo yung bala para magkalaban na. Ah! Ah! So ayan mga ka-explore, no? Mga kamangkiting natin dyan. So uh, nagkahiwalay-hiwalay kami dahil umuwi muna kami dahil uh, gutom na gutom po talaga kami. So umuwi muna ako, si Pilimon umuwi din. So ngayon bumalik ako agad kasi hindi ako mapakali talaga ha, pagkawala ni Mang Kiting. So yun mga ka-explore, uh, si uh, kaibigang Ram nga pala ay uh, iniwan na itong cellphone ni Mang Kiting sa akin dahil sabi niya mahirapan siya maghanap kung meron siyang dalang camera. So mas madali daw sa kanya kapag wala siyang bit-bit. So ngayon uh, mag-isa muna ako. So baka magkasalubong kami ni Ram ngayon, magsama kami ulit dito. So umuwi pa kasi ako sa bahay, no, kasi sobrang gutom talaga. At si Pilimon din ganun. So baka magkasalubong-salubong kami dito ngayon. So tara mga ka-explore, no? Uh, ako muna yung magdadala ng ano ni Mang Kiting para uh, makapagbigay po at uh, kami ng update po sa inyo kung ano nangyari. So yun mga ka-explore.
Ikot muna na, ikot muna tayo sa paligid mga ka-explore. Tuloy tayo dito. Wala. Yan, mayroon na palang tama ng pana dito sa paligid. Yan mga ka-explore. Oh, ito yung bala ng pana niya, kawayan. Ako, nakakalaan. Pag tinamaan ka ng kawayan, may ano siya. Talagang napakasakit. So, maghanap tayo ulit dito sa area mga ka-explore. Mangkiting, nasaan ka na Mangkiting? Mangkiting! Ako, maliwanag pa naman yung buwan, oh. Ano yun? Lah. Maliwanag yung buwan. Ah, half moon pala. Patuloy tayo din sa paghanap kay Mangkiting mga ka-explore.
Mangkiting! Nandito ka ba, Mangkiting? Mangkiting! So, ang tahimik sa paligid, no? Parang naka, nakakaduda dito. May tao ba dyan? Parang may kalaban sa paligid, mga ka-explore. Pakita ka! Pakita ka! Uy! Saan ka ba? Andyan lang pala siya. Andyan ka lang pala, ha? Andyan ka lang pala! Up! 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 Eh, pakita ka! Gumagalaw-galaw pa, oh.
Baka bigla tayong tambangan. Kahanda yung itak natin. Hoy. Pakita ka. Ilabas niyo si Mang Kiting. Anong ginawa niyo kay Mang Kiting? Anong ginawa niyo kay Mang Kiting? Pinatay niyo? Hindi totoo yan. Patay na si Mang Kiting? Ako yung susunod. Hindi mangyayari yan. Ilabas niyo si Mang Kiting. Si Ram? Papunta na si Ram sa kampo niyo para ubusin kayo. Mas mabuti ilabas niyo si Mang Kiting para hindi, ah, hindi na kayo maubos. Akala, akala niyo lang malakas kayo pero uubusin namin kayo. Huwag kang tumawa, ilabas mo si Mang Kiting. Hindi totoong patay na si Mang Kiting. Magpakita ka para mag matapos na to. Saan ka? Mas mabuti ilabas niyo si Mang Kiting. Ibalik niyo. Dahil kapag hindi, uubusin namin kayong lahat. Uy, sino ka? Wala si Ram dito. Wala si Ram dito. Oh! Uy.
Binitawan mo talaga yung pana ha? Buti na lang nakailag ako. Oo. Saan ka? Saan ka? Saan ka? Pakita ka! Mautak din pala tong taong to. Yung taong may... Ha? Anong sabi mo? Huwag mo kaming linlangin, hindi pa patay si Mang Kiting. Naramdaman ko na buhay pa siya. Kaya kailangan nyo siyang ilabas. Alam naming buhay si Mang Kiting dahil sinabi na yun ng kaibigan naming duwende na itinago nyo lang daw doon sa lagusan nyo. Isinirayan nyo nung lagusan para hindi makita. Hindi totoo na wala na si Mang Kiting dahil sa ang alam namin, hindi nyo talaga papatayin si Mang Kiting dahil ah, si Ram yung hinahanap nyo. Hanggat wala si Ram. Oh. Ang daming lansunis dito. Matigas ka ha? Lumabas ka! Mas mabuti magtuos tayo. Sige ha, yan pala yung gusto mo. Abangan kita. Labanan pala yung gusto mo. Ha? Lumabas ka! Magtuos tayo!
Ilabas mo si Mang Kiting. Tatapusin kita ngayon kapag hindi mo sabihin kung nasaan si Mang Kiting. Hindi totoong patay na si Mang Kiting. Ilabas mo si Mang Kiting. Dahil tatapusin kita ngayon kapag hindi hindi ka magsasabi ng totoo. Nasaan si Mang Kiting? Huwag kang tumawa. Hindi ako nagbibiro. Bitawan mo yung pala para magkaalaman na. Ah! Ah! Huwag kang tumawa. Huwag kang tumakas! Huh? Huwag kang tumakas! Ah! Ah! Saan ka? Ayun!